Hi guys, good morning. Bakit, Mimi? Mimi? Ano? Bakit nandito ka? Hmm? Bakit nandito ka? Anong kailangan mo? Ha? Pinakain na kita. Gutom ka pa rin? Ha? Gutom ka pa rin, Mimi? Kumain ka na, di ba? Aray! Huwag mo na rin yung aking paa. Hmm. Oop. Diyan ka lang. Hmm. Bakit? Kumain na, busog na, di ba? Kumain ka na eh. Oy, oy, oy. Busog na ikaw, busog na. Oh. Ano? Oh, aray. Bakit? Hmm? Oh, bakit? Kumain ka na. Hmm. Kumain ka na. Hmm, isa naman. Oh, sikon. Oh, ano? Ba, siya naman ang pumalit ah. Si Sikon, guys. Oh, ikaw naman ang pumalit. Mm-mm. Ah, sige, mag-away kayo dyan. Baba, baba, baba muna.
Doon niya na yan, napakat na yan.
Taba na si Sikon ah. Baka mag-away kayong dalawa, kaya baba na muna yung isa. Diba? Hilig sa camera eh. Oh, saan ka na naman? Hmm. Oo, oh, oy. Matuto, malalaglag ka. Hmm. Hmm. Gutom pa ikaw, Mimi. Pinakain na kita. Hmm. Pinakain na. Hindi kayo pwede magdalawa dito kasi mag-aaway kayo. Diba?
Hmm. Sa mga picture ng mga iring.
Eh, lagi na pumunta dito. Ito pumunta. Eh, sabi ko, ibaba ko ito isa.
Pare sa mata ni mga daghan ng mga iring.
Oo.
Ako pod mga iring, daghan pod mga iring.
Oh, ba't ka nandito? Oh.
Tuwa pa si Don Bosco.
Hmm, tulog pa.
Tuwa pa.
Hmm.
Ala, gikalat ang basura ni.
Oh. Okay. Hmm? Ay ka na, bibigyan ko kayo ng pagkain. Ulit. Dito. Dali, dali, dali.
Meron ako dito guys, ano, ah, cat food. Binili ko. Princess naman to. Yan, yan, kumain. Ayun na, ayun na, oh. Oh, yan. Punta na doon. Doon na. Sa baba, baba ba ka na?
Mads, good morning.
Morning. Tulog.
Tulog pas pare.
Tulog.
Ay,
Thank you for watching, guys.